Hello, what's up? Kamusta guys? So ngayon, uh, yung ating winner na derby, no, yung nanalo sa butterfly, yun ang balot, ay ilalaban naman natin dito sa ating super na Masbate. So ito siya guys. So bale magsinglaki lang naman sila, hindi nagkakalayo, no? Parehas na parehas lang yan sa sukat guys, no? Kaso nga lang mas luma itong nasa may bandang kanan, itong ating super na Tagalog na malakas, no? So yan. <laughs> Mas luma siya ng konti dito sa ating Masbate. So pero sobrang tapang niya, 'di ba? Kita niyo naman ang balot siya nung ano. So panoodin niyo guys yung video nun, no? Yung kahapon, yung video natin ng balot. So yan. Ito na siya, nagpapakilala. Ay, umetyas pa. <laughs> Then ito na yung Masbate natin. So ayan, napakaganda, solid. So ayan. Oh, nagpapakilala. Ay, tumae rin. <laughs> So fight, let's go. Round one. Tingnan natin sino kayang mananalo. Sino, sinong napipili nyo guys na mananalo? Sipat kilatis lang. Pa-comment dyan guys kung sinong napipili nyong malakas. Oh, grabe, nagbrasuhan, no. Sa slow motion, kita naman, no. Ang galing gumalaw. Ang lakas gumalaw ng Masbate guys. Grabe yung tigrihan na yan. Hmm. Sinugod pa talaga sa baba, oh. <laughs> Round two, tingnan natin kung lalaban pa, kung papalag pa siya. Mm, mm, napitik ng isa. Hindi na, hindi na kaya guys. Mahina na. Nadala na agad siya. Siguro sobrang lakas ng pagpiga sa kanya, no. So last round, tingnan natin. Baka naman nagugulat lang o hindi lang makaporma. Tingnan natin kung kaya pa. So huling pagkakataon. Ah, ayaw na, nagpapalawit na guys. Nahirapan na ako dito. Sa punto dito, medyo <laughs> ang likot na nung ano, nung Tagalog natin. Ayaw na ata lumaban, natatakot na. <laughs> Tingnan nyo, nalawit-lawit. Kapagodin tayo nito guys. Ayun. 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 Naramdaman ng Masbate. Sinugod, oh. Oh, bibilutan guys, oh. Ah, buti nakawala ka pa. <laughs> So ayun lang guys. So winner na yung Masbate.